Buntis pa lang ako ay sinabihan ko na si Afam na ipa-DNA test niya ang baby paglabas. Dear Madam Native Filipina, sana'y mabigyan niyo po ako ng advice. Naguguluhan po kasi ako ngayon. May ka-live-in po ako ng 6 years at may anak po kaming 6 years old na. Sa 6 na taon na pagsasama namin ay puro stress lang ang naranasan ko sa partner ko. 4 na beses na po siyang nakulong. Akala ko kasi ay magbabago pa siya. Gumagamit kasi siya ng pinagbabawal na droga. So fast forward, madam, last year of June ay nagkahiwalay na kami. Pero may nangyari pa po sa amin ni ex-partner ko bago kami nagkahiwalay. Withdrawal po ang gamit namin. And then pumasok ako sa isang dating site na Filipino Cupid at may nakilala akong Chinese. 2 weeks lang ng pagchat-chat namin ay nag-visit siya kaagad sa akin. 5 days lang siya dito at umuwi na po talaga siya sa country niya. Ako lang ang binisita niya dito. May nangyari po sa amin at pinutok niya sa loob. Wala din po kasi akong gamit na family planning. Kasi po withdrawal lang ang gamit namin ng ex kong Noypi. At yun na nga po, pag uwi ni Afam ay hindi po dumating ang regla ko. Nagpiti na po ako at yun na nga, positive ang resulta. Buntis nga ako at sinabi ko kay Afam. Madam, separated po pala siya at wala siyang anak sa ex-wife niya dahil hindi daw mabuntis. Fast forward, madam, eh sinusustentuhan na ako ni Afam sa aking pagbubuntis hanggang sa pagkapanganak ko. So ngayon, fast forward, madam, 5 months na po ang baby namin. At nag-visit na din siya sa amin nitong June 20, 2024. Pati pamilya ko ay kasama ko sa pag-meet namin ni Afam. Pagkatapos ay umuwi na siya sa kanila. Madam, ilang araw po siya nagstay sa visit niya? Hindi mo sinabi eh. Fast forward, Madam Native Filipina, nitong August 1 lang ay nag-message siya sa akin. Hindi daw sa kanya ang baby kasi hindi daw nag-match ang kanilang DNA. Saliva test daw po ang pina-DNA niya. That time po kasi ay nag-away kami ni Afam at kung ano-ano na lang ang pinagsasasabi ko. Hindi ko mapigilan ang aking sarili. So madam, mahal ko po talaga siya. May pinakita siyang katibayan na hindi sila nagmatch ng anak ko. Grabe po madam, bilang babae po ay alam ko talaga kung sino ang ama. At sure po ako na si Afam ang ama ng baby ko. Nagmana din kasi sa kanya. Iniisip ko na baka pineke niya lang ang resulta para makatakas sa responsibilidad ng anak ko. Naguguluhan po ako ngayon madam kasi wala akong trabaho. Nag-aalaga lang po ako kay baby. Magastos pa sa gatas niya. Ngayon po ay hindi na kami magka-chat ni Afam. At yung last niyang mensahe ay sana daw hindi siya makalimutan ng bata. Baka daw kasi dumating ang panahon na babalik siya dito at magkita silang muli.
Nag-message din ako sa kanya pero hindi na niya binabasa. Kaya naman binlock ko na siya sa Messenger para makalimutan ko na. Thank you, sana mapansin mo ang aking mensahe, madam. By the way, madam, buntis pa lang ako, sinabihan ko na si Afam na ipa-DNA test niya si baby paglabas. Para malaman niya na totoo talagang hindi ako nagsisinungaling. Kasi medyo may pagkasiloso siya sa akin. Kasi 22 pa lang ako at siya naman ay 44 na. Hello, Madam Letter Sender, thank you for sharing your story. May aral na namang kapupulutan dito. Well, ito na naman tayo sa aking honest review. Sender, ginusto mo bang magpabuntis kay Chinese? Kasi bakit hindi ka naman nag-ingat? Ang bilis-bilis mong nagtiwala sa kanya. Imagine na 2 weeks pa lang kayong nagkakilala online. Sana man lang, madam, nagpills ka. Magkano lang naman yung pills? May libre pa sa center, di ba? Hindi kita hinuhusgahan na ginusto mo talaga para magkaroon ka ng kapit sa Chinese na yan, ha? Nagiging honest lang ako sa pagbibigay ng komento. Eto pa, madam, hindi porket withdrawal, safe na safe nang hindi ka mabubuntis. Kasi may cases pa ding nakakabuntis yan. Kasi naman, talagang may posibilidad ding yung ama ng baby mo ay yung Noypi. Kasi nga, wala ka pa namang regla nung may nangyari ulit sa'yo kasama ang ibang lalaki. Anyway, masyadong magulo ang kwento mo, madam, kasi wala ka namang mga petsa ng mga araw ng inyong pagkikita para maimbestigahan ko sana. <laughs> Charot lang. Ibig kong sabihin, para mabilang ko sana yung mga araw kung sino ba talaga yung ama. Well, alam ko naman na alam mo yan, madam, no? Kasi nga, may anak ka na naman before, di ba? At sinabi mo nga, no, na bilang babae, alam natin kung sinong tatay ng bata. Well, sige, okay, paniniwalaan kita dyan. Parang mababaliw kasi ako sa kwento mo, sender, eh. Ang daming plot twist ng kwento mo. Kasi sabi mo, kamukha ni Chinese ang baby. Tapos may DNA test namang katibayan si Chinese pala na hindi niya anak. Ang sabi mo nga na walang anak si Chinese, di ba? Kaya naman, nung nalamang buntis ka, eh, sinuportahan ka na. Ibig sabihin, excited siya kasi nga, nagpakaama agad sa bata. Hindi niya tinakbuhan ang obligasyon niya. Madam, hindi ko alam kung kailan kayo nag-away at anong dahilan ng pag-aaway niyo. Kasi po, kung pagbabasihan ko ang time nung pagkasabi niyang hindi niya anak, nung August 1, di ba? So it's about 4 to 6 weeks na mula nung dumalaw siya dyan sa inyo last June 20. So medyo tugma siya sa petsa ng DNA saliva test result niya na few weeks later pa ang resulta. Ganito kasi yon, Madam Letter Sender, ha, nag-research ako sa Google. At ang sabi ng Google na ang saliva DNA result will take 4 to 6 weeks bago makuha ang resulta. May possibility din na dinaya niya, pero for me, anong dahilan para dayain? Kasi buntis ka pa nga, andyan na siya, di ba? Eh ngayon pa kaya na yung bata ay nakita na niya. About naman sa sinabi niyang sana hindi siya makalimutan ng bata, well, ganito lang yon, baka muli pa siyang magpapakita.
At masasabi ko na baka gusto niya pa ding makita ang bata kasi nga nagpakaama siya before. Kaya lang, kung hindi niya talaga anak yan, then there's no sense talaga na magpatuloy pa siya sa pagbibigay ng suporta. Pero kung talagang wala siyang konsensya, no, maaari din talaga na tatakbuhan niya ang kanyang responsibilidad bilang ama sa pamamagitan ng DNA result. So hindi natin alam kung paulit-ulit niya ba itong ginagawa sa iba pang mga kababaihan. Sender, tanging ang Diyos lang ang nakakaalam ng katotohanan kung talaga bang sino ang tatay ng baby. Sabi mo nga, sender, na kamukha niya naman yung anak mo. So, kasi tayong mga Pilipino, di ba, naniniwala tayo na kapag pinaglihian natin ang isang bagay, nagiging kamukha. Baka naman kasi pinaglihian mo yung mukha ng Chinese. <laughs> Ah, basta madam, kapag muli siyang magpapakita kung darating man talaga ang panahon na yon, edi mag-demand ka ulit ng panibagong DNA test at dyan na sa Pilipinas. Samahan mo at bantayan mo siya na hindi siya makakagawa ng kalokohan sa resulta. Well anyway, madam, kung ano pa man ang totoo, no? Ang importante ngayon ay nasa iyo ang bata. Panindigan mo yan kasi tapos na, andyan na yan, blessing yan. Yung baby mo na lang ang hugutan mo ng lakas, na kakayanin mo lahat ng pagsubok na kinakaharap mo ngayon. Tama naman na binlock mo na lang siya at magpatuloy sa buhay. Magkalimutan na lang. Kung talagang gusto niyang makita ang bata in the future, eh magre-reach out yan sa'yo. Gagawa yan ng paraan para makontak kang muli. Hangad ko, Madam Letter Sender, na kung anong suporta ang binibigay ng pamilya mo nung may AFAM ka pa, eh ganun pa din sila hanggang ngayon na down na down ka. Kaya mo yan, sender. Alam kong may plan B ka dyan sa sitwasyon mo. Sa ngayon, wala kang magagawa kundi humingi muna ng tulong sa pamilya mo. Pero pag medyo malaki na ang bata, madam, then dumiskarte ka na ng pangkabuhayan mo. Anyway, madam, kung talagang AFAM goals ka, sige, pwede ka namang humanap kaagad ng bago. Baka sakaling makahanap ka ng sasalo sa responsibilidad ng tatay ng anak mo. Kasi alam kong meron at meron pa ding AFAM na kayang tumanggap. Pero please lang, madam, kung may iba pang paraan para mairesolba yung iyong pangangailangan pati ng mga anak mo, eh subukan mo din muna. Huwag kang masyadong umasa, madam, na makakahanap ka kaagad ng bagong AFAM na ipapalit kay Chinese. Kasi hindi mo naman din kontrolado kung kailan mo matatagpuan ang isang AFAM na seryoso. Kaya lesson learned talaga, mga kapwa kong Pilipina. Kung makikipag-meet man kayo na may kasamang masamang balak na cornerin ang AFAM sa pamamagitan ng pagpapabuntis para makakuha ng sustento, iwag nyo na pong subukan. Kasi po, maaaring problema lang ang kahihinatnan niyan. Matuto tayo sa naging karanasan ni sender. Mas magiging maayos kasi kung tsaka na magpabuntis kung kayo ay maikasal na. Sender, pahabol pa ha, kung darating ang panahon na may pera ka na at gusto mong malaman ang katotohanan talaga, for your peace of mind, then ito ang naiisip kong option. Since andyan naman ang ex mong Noypi, then baka naman magawan mo ng paraan para makunan mo siya ng pang-sample for DNA. So sabi naman ng Google, sender, no, yung pagpapa-DNA dyan sa Pilipinas, ang prices ay nagre-range from 9,000 to 15,000. So kayang-kaya pa rin naman sa bulsa kung may pera ka na. So this is just an option, sender ha, kung talagang gusto mong malaman ang katotohanan. Maraming salamat at good luck sa'yo. Kaya mo yan.